Biyaheng Cubao si Kemi pagkatapos magbakasyon sa Baguio City. Pero dahil sa inasahang dagsa ng mga biyahero ngayong linggo, maaga na itong nagpabook ng biyahe.
Kasi ano, para <laughs> hindi hassle.
Kailan ka pa nag-book, ma'am? Parang mga two weeks before?
Ah? Mga one week gano'n, before nung alis namin.
Simula kasi noong Lunes, dagsaan na rin sa mga terminal ng bus ang mga pasaherong magsisiuwian sa probinsya. Karamihan sa mga ito ay mga estudyante na magbabakasyon sa pagsisimula ng kanilang holiday break.
Inaasahan natin na may mga maaagang umuuwi dahil nai-, naiisip din siguro nila na baka sa mga huling araw na, kung kailan yung malapit na Pasko, saka sila bibiyahe, mahihirapan. Kaya mas maraming ano ngayon eh, yung mga nag-a-advance booking.
Pero ayon sa bus company, posibleng dumoble at trumiple pa ang bilang ng mga pasahero bago mag-weekend.
Kahit sa terminal naman namin, preparado kami. May mga na, nakahanda kami na mga upuan. Kung hindi uh, ma-accommodate sa mga pase, ng mga upuan sa mga pasahero talaga yan sa waiting area, meron kami extra na mga upuan at meron din kami mga paglalagyan para maging uh, komportable habang naghihintay sila ng kanilang uh, biyahe.
We defer it to them, yung management din ng crowd sa mga terminals. Kailangan malinis yung mga restrooms, kailangan malinis din yung mga yung mismong terminal, no? Kasi alam nyo, uh, pag tayo nagbibiyahe, no, uh, affected uh, apektado talaga yung experience, yung quality experience na sinasabi natin kung hindi maayos yung terminal.
Plano ng bus company na magdagdag pa ng mga unit sa bibiyahe ngayong Pasko. Ang problema, wala pang abiso ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pag-i-issue nila ng mga special permit. Ang special permit kasi ay nagbibigay pahintulot sa mga bus company na magdagdag ng mga unit na babiyahe mula sa aprobadong bilang ng mga bus na babiyahe sa kanilang prangkisa.
Ang hiling din namin sa L T F R B, although naka-apply naman na kami, ang alam ko ha, naka-apply na kami, uh, sa ngayon, naghihintay pa rin kami ng uh, approval nila o kung na-aprobahan na kung ilang unit yung uh, mabibigyan ng special permit na magagamit natin uh, itong paparating na Pasko at Bagong Taon.
Siguro marami pa at siguro marami na rin nag-a-apply ngayon sa sa central office. Normally, itong mga big uh, buses natin, itong mga big companies natin, uh, alam naman nila yan, so baka nakapag-apply na sila at pakinaantay na lang yung kanilang special permits.
Sa inilabas ng Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash twenty-four, Ng L T F R B, pinapayagan na ang mga bus companies na magdagdag ng tatlumpung porsyento ng mga unit na pwedeng applyan ng special permit mula sa dating dalawampu't limang porsyento. Ibig sabihin, kung ang isang bus operator ay may isang daang bus unit sa isang ruta, maaari pang mag-apply ang operator ng special permit sa tatlumpung bus units ito para makapagbiyahe. Layon daw nitong matugunan ang pangangailangan ng mga pasahero sa pampublikong transportasyon, lalong-lalo na tuwing holiday.
Binabantayan lang naman talaga doon kung talagang may special permits nga yung mga tumatakbo. Kasi in the past Oplan, ano ang nangyari is may mga tumakbo na papuntang Baguio, pero yung ruta nila is iba naman. So they nakalimutan nila kumuha ng special permit or hindi nila nadala. Pero normally itong ating mga, mga bus lines, alam na naman na nila yun na for the holiday, especially, uh, long weekend na naman, holiday ang twenty-six. So holiday ang twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, mahaba-haba yun. So ini-expect natin magkakaroon naman ng maraming bisita ang Baguio. So alam po natin nag-apply na siguro itong mga big companies natin.
Hinihintay na lamang ng bus company ang ilalabas anunsyo ng L T F R B. Ang ibibigay na special permit ay epektibo mula December fifteen hanggang January fourteen sa susunod na taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.